<laughs> Mingming ko! Mabuhay ka na! <laughs>
Hala! Si Bebang! Umiyak na naman! Bebang! Bakit ka umiyak? Ano nangyari?
Princess! Yung anak ni Shadow! Hindi na huminga!
Patingin ako!
Ayun siya, oh!
Naku! Kawawa naman siya! Sobrang liit niya! Siguro, nadaganan siya ng mama niya!
Mabuti na lang, buhay pa yung mga kapatid niyang apat. Hindi sila namatay.
Bebang, anong gagawin mo sa patay na kuting? Itatapon mo ba?
Hindi pwede, Princess, no? Masama yun. Dapat ilibing natin siya ng maayos.
O sige, ilibing natin si Kuting. Gawa tayo ng puntod niya.
Kukuha muna ako ng karton para may lagayan siya.
Kuting-kuting, kawawa ka naman.
Princess, dito natin ilagay si Kuting sa box para may kabaong siya.
Kunin mo na siya, Bebang, bago pa siya bumaho.
Shadow, nagpaalam ka na sa anak mo. Hindi mo na siya makikita.
Kawawa naman, pati yung mama niya, umiiyak din.
Kuting, dito ka na sa loob ng kabaong mo, ha? Huwag mo kaming mumultuhin.
Tara, Bebang, punta tayo sa garden. Doon tayo maghukay. Bebang, Princess, saan kayo pupunta?
Iska, ililibing namin si Kuting kasi patay na siya.
Hala, kawawa naman. Baby pa siya, di ba? Tara, Iska, sumama ka sa amin. Makipaglibing ka rin.
Sige. Iska, Princess, dito na tayo maghukay para malapit lang. Akin na yung pala, Princess.
Oh, ito, Bebang. Saan kaya pupunta yung alaga nating pusa pati aso kapag namatay sila? Siyempre, sa langit, doon pupunta yung kaluluwa nila. Ano? May kaluluwa din ba sila? Meron, no? Minsan nga, nagmumulto sila eh kapag hindi mo sila inalagaan ng maayos. Naku, nakakatakot din naman pala.
Princess, Iska, okay na ba itong nahukay ko?
Pwede na yan, Bebang. Malalim na yan. Ilagay mo na si Kuting.
Kuting ko, paalam na. Mamimiss kita.
Eto, Bebang, oh, may bulaklak ako. Ilagay mo dyan sa libingan.
Babay na, Kuting! Rest in peace!
Kuting! Eto na yung krus mo! Para may palatandaan kami kapag bumisita kami sa'yo!
Tara na, Princess, Iska, umalis na tayo para hindi ako malungkot.
Hala! Uwian na daw! <laughs> Let's go! Tara na! Pumunta na tayo sa bahay nila Bebang! Kakain na tayo! <laughs>
Hoy, Princess! Walang pagkain, oh! Hindi naman kami nagluto!
Ano ba yan? Akala ko may pagkain! Nakipaglibing pa naman ako! Si Princess talaga, gutomin! Akala niyo may pagkain? <laughs> Gutom na ako eh! Sana hindi na lang ako pumunta rito! Guys, namatay na rin ba kayo ng aso o pusa? Nilibing nyo rin ba sila? Mag-comment lang kayo! Bye-bye!